Good morning, mga master, yan sa Calumpit, Bulacan. Napakagandang sa Calumpit, oh.
Oh, 1.5 yan, dala mayong. 1.5, dala mayong.
Yan, dumagsa ang manok dito sa Calumpit, oh.
1.5, dala mayong. Oh.
Yan.
Eh, pumayag na yung kwan. Mayari.
Yan, gandang Gilmore to. Yan na. Kaya pasok natin loob, oh. May nakita tayo napakagandang kanawayan, oh. Ganda kanawayan, ano? Bata pa, oh. Kano boss binibenta yung manok mo?
1.7.
1.7 ba linyada niyan? Ano linyada? Ah, Melsim Black. Ilang buwan na yan? Ah, 6 na buwan pa lang.
6 months.
Napakalaking god to. Melsim Black, oh. Ganda ng kulay niya. Kulay hero, ano? Yan, oh. Pero Melsim Black ang kuha niya, breed niya. Ang linyada niya. Eh, 1.7 lang, mga master, oh. Melsim Black na kulay hero, oh. Yan, bultong-bultong katawan, oh. Mga master, pakipalo na lang, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayong lahat. God bless you all.